Aquarius, tignan natin ano ang abundance reading mo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, ayan, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reyes. So Aquarius, para saan nga ba yan? So actually, pwede po kayong mag-wish dyan. No, pero hindi kayo mag-wish ng masama towards other people. It's a no-no. <laughs> Tapos, uh, cleanse na po yan, recharge, energize na din po, aalagaan nyo na lang. Yung pag-aalaga po, ibibigay ko lang sa bibili. Tapos, pangontra po yan sa kulam, sa barang, sa pabasa sumpa, sa mga nag-i-evil eye sa inyo, sa mga naiinggit po sa inyo. Tapos, pampaswerte po yan sa all aspect of your life. Love, money, career, business. Ayan, makaka-attract po kayo ng mga good people and good situation. So, if you are interested po, again, message nyo po ako privately sa aking Facebook page. Nasa link po. Ay, nasa description box po yung link. Tarot Intentions by Aliana Reyes. And also, kung kayo naman po ay de- deactivated sa Facebook, pwede nyo po ako, pwede po kayong direct, mag-direct email sa akin. Nandyan din po yung aking email ad. Simulan na po natin ang reading mo. Aquarius, tignan natin your money. Your money ngayon, no? Tignan natin. Kung i-describe natin yung kaperahan mo ngayon, Aquarius, meron tayo ditong the child, okay? So, some of you are preparing. Some of you are preparing for a child. So, baka merong buntis po dito. Tapos, yung iba naman po sa inyo, uh, you are healing your inner child. So, nak- nakaka-heal na po. No? Nahi-heal nyo na yung inyong mga inner child through your money. Mm-mm. So, meron dito, marunong na kayong kumita ng sariling pera, or pwedeng sabihin natin, um, lumalaki na po ano, or lumaki na yung inyong salary, ganyan yung inyong kinikita, kaya po nahi-heal nyo na yung inyong inner child. Some of you, sa inyo mismo, some of you naman pwedeng sa mga anak po ninyo. Yung mga hindi nyo naranasan ng mga bata kayo, Aquarius, sa kanila nyo pinaparanas ngayon. Tingnan natin. So, okay naman po yung inyong kaperahan. Di ko lang alam kung meron dito retired na ba kayo. Tapos, anak nyo na po yung nagtatrabaho ngayon. Some of you naman, pwedeng dumedepende po kayo sa inyong anak. Tingnan natin. I mean, most of the, ano ba, bayarin sa bahay.
Okay, your money, your money energy naman for the two weeks. For two weeks. For these two weeks. Ang dami. We have the Rider. Meron tayo ditong the Bear. Ayan. We have the Crossroads and we have the Ring. Meron ba dito gusto nang mag-ano, mag-asawa? Meron po dito, ayan. So, pwede po ano, yung pera ninyo. Or kung may iniipon man nga po kayo dito, for some of you, pwede po na ayan. Meron dito magpapakasal na. So, yung pera po ninyo for this two months time, two weeks time pala, is malaki siya. Ayan. Or sabihin natin, mapupunan na po niyan yung inyong ipon para sa, kunwari, sa singsing. Mm-mm. Or para sa mga bagay po na gusto ninyo. Yun nga lang nakikita ko dito, pwedeng nagdadalawang isip na kayo ngayon. Some of you kasi, Aquarius, kunwari, wala kayong pera, ang dami nyong naiisip bilhin. Pero once na nandiyan na yung pera ninyo, ayan, nagdadalawang isip na kayo kung gagastusin nyo ba or hindi. <laughs> Mm-mm. Tingnan natin. Ito, meron dito, magme-message sa'yo eh, these two weeks. Parang hindi siya makukontento. Okay. Hindi ko alam kung ito ba ay yung taong sinusustentuhan mo. Ayan, or a family member, kung kayo naman po yung nagsusustento dito sa inyong family. Aquarius, meron dito parang, alam mo yung manghihingi pa sa'yo ng extra. So ngayon, di ba may manghihingi sa'yo ng extra dito, tas ikaw dito may pinag-iipunan. Kaya siguro nagdadalawang isip ka kung ano ba, ibibigay mo na lang ba yung, kunwari, kung ano man yung hinihingi ng mga ito, or magpupursue ka pa rin dito. Ipupush mo to. Kasi ito naman talaga yung plano mo pagdating dun sa pera na yon. Some of you, pwedeng hindi to kasal. Pwede po nabibili lang kayo ng bagay para sa inyong sarili po. Pwedeng investment for some of you. Mm-mm. So, tignan natin how much money ba you can make sa loob ng ano na to, two weeks. How much money you can make. Okay, we have seventeen. We have nineteen. So, for some of you po, ano, seventeen K to nineteen K. Meron naman dito, okay, pwede po na pwedeng up to nineteen times higher yung pera na mahahawakan po ninyo. So, depende na yan, ano, kung gaano ba kalaki yung inyong mga nahahawakan na pera before or yung hawak-hawak ninyo na pera ngayon, times nyo po yun by nineteen. Pwedeng yun po yung pera na mahawakan ninyo sa loob ng two months na ito. Ay, two, two months tuloy, ng two weeks pala. Yan po. So, tignan naman natin what is blocking your finances or your money, your abundance.
What is blocking your abundance? Aquarius. Let's see. We have the star. Okay. Actually, hindi to, ano eh, blockages. More on, bumabag, bumabagal lang talaga siya because of your dreams. Mm-mm. Kasi, di ba, marami sa inyo, Aquarius, mataas kayong mangarap. Kaya nyo lang siguro nasasabi na parang walang nangyayari. Meron naman pong progress, pero mabagal lang talaga siya. Mm-mm. Parang alam nyo yung hino-hone nyo pa talaga. Tsaka ito po kasi gumagastos kayo dito sa dreams na ito. So yes po, namumuhunan po kasi kayo towards your, uh, towards your goals, towards your dreams. Mm-mm. Kaya sabihin natin na yes, gumagastos kayo ngayon, Aquarius, pero sulit na sulit naman po yan after ninyong makuha yung goal ninyo. Mm-mm. Kasi after that, tuloy-tuloy na po yung flow ng money para sa inyo. So, yun lang. Sinasabi lang sa inyo dito ni Universe, kailangan nyong mamuhunan. Hindi talaga easy money yan. Diba? Hindi easy na makukuha mo yung mga gusto mo. We have Ten of Pentacles. There is stability. Paparating na po yan sa inyo. Mm-mm. Kailangan lang talaga din is maging matyaga po kayo. Ayan. Okay. So, ito po yung inyong money mantra for two weeks, Aquarius. Okay. I love abundance and prosperity and I attract it naturally. I love abundance and prosperity and I attract it naturally. I love abundance and prosperity and I attract it naturally. Pwede nyo po yung i-comment dito sa ating comment section para maklaim nyo po talaga yung positive energies towards this reading. At ito po, mag-wish na po kayo. Three wishes lang po tayo, Aquarius. Mag-wish po kayo ng mataimtim at sabay-sabay po natin yung isi-seal. At kung hindi pa po kayo tapos, i-pause nyo na lang po yung video, no? Okay, so i-blow na po natin ito in one, two, and three.
Aba, ang hirap patayin, <laughs> eh, no? So, granted na po ang wish ninyo. Sealed na po yan, Aquarius. Before I forgot, tignan natin kung makakagain ka nga ba ng finances, ng pera ngayon, ngayong two weeks na to, or mawawalan ka ba ng pera. Guide lamang po ito. Follow nyo po yung inyong intuition. So, syempre, kung mawalan kayo ng pera, yun yung lumabas, you will lose some money, maging mas maingat po kayo. Okay, pili po kayo one or two. Tingnan natin. Aquarius, para po sa pumili ng number one, makakagain ka ba ng money? Para po sa pumili ng number two, tingnan natin. Okay. Number one muna tayo. Makakagain ka ba ng money? The Chariot. Yes po, ayan. Mabilis nga, oh. Pwedeng ito is through third party. I mean, hindi third party about sa love life, ha. <laughs> Ano ba, parang, kunwari may middleman, tapos may isa pang tao para ikaw ay kumita. Tignan natin. Or pwedeng commission based po yan. Aquarius, tignan natin si number two. Are you going to gain some money or you will lose some money? We have Eight of Wands. Okay, actually very positive din yung card mo, ano. Ito naman, ayan, makaka, ano ka din dito. Some of you, through dealings naman po ito, ano. Yes po, you will gain money. Pero kasi pwedeng mabilis din siyang mawala. Maubos ba? Kaya po, yun, mag-ingat talaga kayo, no, sa paggastos po ng inyong kaperahan. So, yan lang po. Aquarius, maraming maraming salamat and more blessings to come.